Ngayon, nauna na ako Nauna na mag-aalaga sa'yo Ay mo lang, ako na Kaya ko ba ba ang kamis na ating nasimulan Magwa tayo masaya Walang kayo mang alam na Wala ka masigit sa loob ng damdamin natin tungo oh. Kung di lang di na Parang ano eh, parang ano, parang ah... Uh... Teka na nakalimutan ko na di ko matandaan Ano ba naman to, basta yun na yun Ang lagi na isa'y kausap ka Mapatawag mo pa man, di ko matiis na ikaw Ay di ko na chichika Ang tinig mong nagpapapirate sa mga lamang ko Ako ba'y ginigilid, bagay pinaririnig At parang tayong dalawa lamang na nasa mundo Nakahawag Gising sa umaga, pag tulog ka mo ang binabasa Walang oras na hindi kita pinapasaya Pero meron sa mga pari sinasabi niya na gano'n sinasabi ko sa'yo Ako oh, siyong sure, dami ka naman, bakit na ngayon, bakit ba gano'n Kung kailan ako na natututo muling buksan ang damdamin ko okay. Okay. Kailangan ng paglimat ng isang babaeng tulad okay. mo okay. Ngayon, nagtulog okay. na ako, okay. na Mayroong masaya, walang anumang alam na Kailangan ko magsigil sa loob ng damdamin at ang tuwog Kung di lang din naman magiging tunay sa'yo oh. Ang atin lamang naman, ang atin lamang naman Ewan ka ng masakpan, siya sa'yo pati Sa dyaman na ng oh. kapangkalito Wa-a-a-ano na ba, to wa a a pa ano ba ako Sa pag-ibig ko na pilig niya sa'yo, hindi niyig ko namang sinasadya Na mabulog ang agaran sa inyong pinapakit Ang kagandahan ng iyong palooban na labis na nakakamangha Hindi ko din naman alam Na maapos sa mga panaginip Ay naliligaw pa din pala sa mga panaginip niya Pero mas prinsesa kita Di na ko sa pagkakataon na to Lalo na ngayon alam ko talabo na ako yung nauna Na nanalatiling nakakait sa pag-asa Ikaw ay aking magbago man ang panahon na Simpli at natural lang ang pagka-espesyal Walang ka naman ipipin

Isa ako pangarap na hinanap sa pagising na pagising Ay makana pa nag-iisang pangarap na babagot na babalo Sa kakaibang iwagot tumangin ng dahan-dahan sa aking palapit sa'yo At da, da, dahil doon ako ay labis sa yun na Na nahuhulog na gusto At walang, at walang, at walang, at walang Makapagbabago na aking nararamdaman Ewan ko, basta sa sa'yo ka ngayon nauna na ako Nauna na mag-aalaga sa'yo Ay, huwag mo lang Uma fantasia pra ti a